Hindi lang mapa at mga effects ang babaguhin sa ML, maging ang ibang mga equipments o items ay babaguhin din. Bigyan mo ito ng atensyon, idol, dahil posibleng ilalabas na rin ang mga ito sa official server sa paparating na September 17 para sa new season. Dahil masipag kayo magreklamo mga idolo, pinakinggan at inayos na ng mga developers ng Mobile Legends ang mga equipments kagaya ng Dominance Ice, Twilight Armor at Guardian Helmet. Marami kasi ang umalma nung tinanggal ang attack speed reduction sa Dominance Ice. Kaya para ma-address ng mga developers ang inyong mga reklamo, inilipat ito sa ibang mga equipments. Kaya tutok malala ka muna, idol, para mas maaga mong malaman at maintindihan ang mga binago sa mga equipments sa Mobile Legends. Unahin natin ang Dominance Ice. Gusto ng mga developers ng ML na gamitin natin ang Dominance Ice bilang anti-heal lang at hindi anti-attack speed equipment. Kaya dahil doon, tinanggal nila ang passive nito na Arctic Cold at pinalitan ng bagong Frost Shield kung saan sa bawat kalaban na hero na nasa paligid mo na pasok sa loob ng 5 units, tataas ang physical at magical defense mo ng 8 at umaabot hanggang 40. Take note lang na dito pa rin ang passive nito na Life Bane. Sunod naman natin ay ang Twilight Armor. Inilipat dito ang attack speed reduction mula sa Dominance Ice, pero kapalit nito ay ang pagtanggal din ng excess damage reduction niya. Binawasan din ang HP nito mula kasi 1,200 noon ay ginawa na lang ito na 600, pero dinagdagan naman ang physical defense nito mula 15 kasi ay ginawa na ito ngayon na 35. Binawasan din ng konti ang duration ng HP regen nito mula kasi 3 seconds ay naging 2 seconds na lang. Mapunta naman tayo sa Guardian Helmet. Inilipat dito sa Guardian Helmet ang passive noon ng Twilight Armor na excess damage reduction, pero kapalit nito ay tinanggal naman ang anti-combat HP regen nito para mabalanse. Pero tandaan na nananatili pa rin ang out of combat HP regen nito. Ibig sabihin, makapag-regen ka pa rin kapag hindi ka na nakikipaglaban kagaya ng dati. Para mas malinaw idol, simplihan lang natin. Mag-recap tayo. Kapag anti-regen ang gusto mo na may hybrid defense hanggang 40 points, Dominance Ice ang gamitin mo. Para naman makounter mo o mapabagal ang mga fighter at marksman hero na malakas sa attack speed based damage, kagaya halimbawa ni Nakari, Zilong at Sun, gumamit ka ng Twilight Armor. At panghuli, para makounter mo ang mga hero na may burst damage kagaya lamang ni Amon at Leslie. Tapos may regen ka pa kapag out of combat ka, gumamit ka ng Guardian Helmet. Sana maliwanag ang pagka-explain ko at naintindihan mo ng maayos idol, at sana nakatulong. Mag-follow ka na idol para sa mga future updates pa sa Mobile Legends para lagi kang una sa mga pagbabago sa mundo ng MLBB. At yan na muna lahat para sa video ito mga idol. Kita-kits ulit sa susunod. Maraming salamat sa iyong panonood. Happy gaming at God bless po sa ating lahat.
Killing spree. Double kill.
Your team destroyed attack! Launch attack!